Daddy!
Oh.
Buksan mo yon, tsaka awat sa akin dito.
Alin?
Ayan, tsaka ganyanin.
Hmm.
Ah, sa akin.
Naka-live, naka-live yan?
Wait lang, may cookie ako dito. Kakainis ko! Pag dito, sabi ko, dito may tutu.
Oo, Saan? Saan naka-live yan?
Dito, ang ganyan.
Hmm. Oo, oo, ay nako.
Ang ganyan.
Oo, sige, hawakan mo at tataas natin. Oo. Hmm. Ayan.
Hindi abot.
Ano, hindi na, maikli, mababa lang kasi yan. Itataas ko na lang. Papata, uh, ano ko na lang. Hmm, yan, okay na. Hmm, kita ka na. Oo. Hmm. Oh, kita na ikaw. Dito na lang natin ilagay para kita ikaw, bibi. Para kita ikaw nagdo-drawing. Bibi. O, doon. Para kita ikaw nagdo-drawing. Oh. Para kita ikaw nagdo-drawing. Oh, tama. Hmm. Nagdo-drawing ang bibi. Oh. Kita mo yung na-drawing mo. Malabo.
Hmm. Kay Marisa paparas lang ako.
Rabbit.
Against the light ni bibi.
Paad ng kalabasa.
Mm, against the light, ano? Pero okay na yan, ano? Okay na ba yun?
Sabi ko na nga ba eh.
Okay na ba? Ano yung dinrawing mo? Ano yan? Spider-Man, ah. Sino yan si Spider-Boy?
Spider, hindi yan Spider Boy, Spider-Man.
Ah, okay. Yung sa'yo naman. Live natin. Okay na yun kay Mami, ano? Ay, may isa kang viewers, oh.
Ano yun?
May isang viewers.
<laughs> Okay na. Yung sa'yo, sa'yo naman. Maganda yung sa'yo ang lagay natin.